Kayo'y nanonood sa nagbabalik na Kasabwat ng Bayan, RSJ. Ito, nagbabalik na ako. Happy Monday sa ating lahat. Mag-shoutout lang ako. Shoutout sa lahat ng mga viewers, subscribers, sharers, at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo at kahit sa ibang planeta. Mag-ingat kayo dyan. God bless you all. Mabuhay kayo. And thank you. Ano pa ba? Ayun, shoutout sa lahat. Ano lang, meron lang ako sa inyong katanungan sa mga viewers ko, subscribers, sa lahat ng nakakapanood nito at makakapanood pa nito. May katanungan ako sa inyo. Sino ang mas nakakatulong sa bayan? Si PBBM o ang insekto na Evania Appendigaster ang umuubos sa lahi ng ipis? Ayun, paki-comment lang. Thank you.